Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa
Punta tayo sa isang shop na talagang napakamura ng mga yero. Sa iba, seven twenty. Dito, mabibili mo lang ng six hundred. Kung sa iba, yung ibang klase, eight hundred. Dito, mabibili mo lang ng six thirty. So, ganun po kamura. Malaking diferensya, malaking tipid. Tara, let's go. Ito, twelve feet. Ito. Yan pa din yun. So, yan po yung mga yero dyan. Yung mura-mura. Na kami ni Commander. eight feet lang yan. Ay, ito dose lahat nasa taas. Anong dose lahat? So, ito rin. May design ni yero. Oh. Plastic. Ito, fourteen feet ang haba nito. fourteen feet. Yung isa yan, eighteen feet yan. Mga side ng eighteen feet. Ayan. So, dito lang tayo sa Colo Coyer. Yan, dyan lang tayo. Kukunin namin fifteen pieces. So, yung iba't ibang klaseng linso na di kulay din. Ito, twelve feet. Kulay green na siya. Yan, six hundred lang dito. Nung nagtanong kami sa iba, eight twenty, eight fifty. So dito mura talaga ang L R T. fourteen pieces yung kukunin natin. fourteen pieces.
So ito pa yung binili natin. Ito po. fourteen pieces. fourteen pieces, six hundred na isa. Yan, napakamura po dito mga L R T. Sa Metalone Construction Material Tradings, Pililla Rizal. Okay po. So thank you for watching mga L R T. Sa ating uh, video vlog. Ito sa murang yero. Anong Pililla Rizal. Ingat po sa lahat and God bless. Oh, thank you po.